Nabunggo ng nagmamadali na si Soo-bin si Yejun. Dahilan para matabunan si Yejun ng hawak na tasa saka nagpaalam si Soo-bin. Simula na ng pagiging ganap niya bilang isang asawa ni Yejun. At ang pagbabago na iyon ay ang toka niya at ng ina ni Yejun na maghanda ng almusal araw-araw. Lalo na at sampung minuto lang ang layo ng bahay nila ni Yejun sa pamilya ng kanyang biyenan. Hindi naman araw-araw maliban ang linggo. Hindi niya naisip ang ganitong bagay bago siya ikasal. Hindi madali at wala man lang siya narinig na babala galing kay Yejun. Kung alam ni Yejun, bakit di man lang sa kanya sinabi, isip ni Soo-bin. Naalala niya na malaman niya ang lahat. Nang pilitin ni Yejun ang ama na huwag na isama pa si Soo-bin sa kasanayan na tradisyon ng pamilya, ang pagluluto ng mga in-laws ng pagkain tuwing umaga. Dahil sa meron trabaho si Soo-bin, ngunit hindi pumayag ang ama ni Yejun. Tradisyon na iyon ng pamilya nila Yejun ang kumain ng sabay-sabay tuwing umaga. Lalo na at nakalabas na ng ospital ang lola ni Yejun, kahit pa nga na hindi pa nagkakasakit ang lola ni Yejun, ay matagal na nila itong ginagawa sa bawat henerasyon. Nang marinig ni Soo-bin ang tungkol sa paglabas ng lola ni Yejun sa ospital, ay wala siyang magawa kung hindi ang sumunod. Nais niya suklian ang kabutihan ng lola ni Yejun sa kanya. Aminado si Soo-bin na kaya niya ang magtiis dahil sa alam niyang handa siya na maging peking asawa, ngunit ang problema nila ay kahit gaano kahaba ang oras at debosyon ng kanyang mother-in-law, ay hindi matumbasan ang kakayahan sa pagluluto. Nang matikman ni Soo-bin at ng mother-in-law ang kanilang niluto ay tila pinagbasakan sila ng langit. Nagtatanong ang ina kung magbukas na lang ba siya ng instant rice at gawing fried rice. Kahit sa hapagkainan, ay mababakas ang pagkadismayado sa mga niluto nila. Nasita pa sila ng lolo na paano nila sinayang ang mga putahe. Paano ba naman sa apat na araw na pagluluto nila ay walang masarap sa mga pagkain na niluto? Napansin din ni Soo-bin na puro mga seafood ang laging niluluto. Hindi akalain ni Soo-bin na sa loob ng dalawampung taon ay ginagawa na ng pamilya ni Yejun ang ganoon na tradisyon. Sa tingin niya grabe ang mga hirap na pinagdaanan ni Yejun. Ngunit sinupla ni Yejun si Soo-bin, nasa hinaharap ay mahihirapan din siya. Kaya mas lalo niya pagbutihin. Kaya ko magtiis ng isang taon pero ang mama mo, ani ni Soo-bin kay Yejun. Makinig ka na lang sa nais niya, sambit ni Yejun. At nagreklamo na mahuhuli siya sa trabaho, ngunit sumagot din si Soo-bin na di ba siya mahuli din. Gayunpaman, ay nagpapasalamat pa din si Soo-bin kay Yejun sa matiyagang paghatid sa kanya sa istasyon kahit pasalungat ang lugar ng mga trabaho nila. Abala sa pagtawag si Soo-bin sa kanyang biyenan para sa suhestyon na nais niya. Ang toka na magluto ng putahe na turo ng kanyang ina. Bumili siya ng mga sangkap para sa gagamitin niya at pinaalam sa biyenan ang nais niya na lutuin. Pagkauwi ni Yejun ay naabutan niya abala sa kusina si Soo-bin. Naghahanda para sa lulutuin niya bukas ng umaga. Akala ni Yejun ay mahuhuli sa pag-uwi si Soo-bin. Nakansela ang appointment ni Soo-bin at biniro pa siya ni Yejun na baka naman hindi iyon totoo. Umismid si Soo-bin, kailangan ba nating mag-away pag-uwi mo? Mahirap pa magluto? Tanong ni Yejun. Bakit? Kung sasabihin ko bang mahirap gagawin mo para sa akin? Tanong naman ni Soo-bin na itinanggi ni Yejun. Kailangan gawin mo ang trabaho mo.
Hindi ka nagtatrabaho ng libre, sabi ni Yejun, na tinanggap na lamang ni Soobin. Kung tutuusin, hindi naman mahirap kay Soobin ang pagluluto. Ang mahirap ay ang gumising ng maaga. Lihim na napangiti si Yejun. Sadyang totoo si Soobin sa mga sinabi. Binilinan ni Yejun si Soobin na huwag masyadong stress ang sarili o baka kaya ay umayaw na ito sa plano ng wala pang isang taon. Sweetheart, alam mo naman na responsable akong tao. Diba? Malambing na tugon ni Soobin. Huwag kang mag-alala. Pagod ka, dapat siguro ay magpahinga ka, nakangiting ani ni Soobin kay Yejun. Natulala si Yejun sa inasta ni Soobin, ang pag-akto bilang isang perfect na asawa. Ngumiti si Yejun at sabay sabi na, marami kang ginawa ngayon. Good work today. At pareho silang ngumiti sa isa't isa. Pagkatapos ng parties nila ay nandidiri ang bakas sa mukha ni Soobin. Kahit sa paghihilamos ni Soobin ay di mawala sa isip niya ang nangyari kanina ay nakaramdam pa din siya ng pagkailang at hindi komportable simula nang ikasal siya. Nang isuhestyon niya ang bagay na maging malambing sila sa isa't isa ni Yejun ay tila guguho na ang mundo niya. Pero hindi akalain ni Soobin na mabilis niyang ma-adapt. Makakasanayan kaya niya yon balang araw. Kinabukasan, muling nagtipon ang pamilya ni Yejun. Nagpaalam pa si Yena kung maaari ay di siya kumain ng almusal, ngunit pinagsabihan siya ng lolo. Natamad silang lahat at ni hindi man lang nagpalit ng damit. Lihim na napaisip si Soobin. Ito na ang oras ng paghuhusga sa putahe na nalaman niya sa sariling ina. Magugustuhan kaya nila? Nakahinga ng maluwag si Soobin. Tagumpay ang kanyang mga niluto nang magustuhan nila iyon. Biglang napaisip si Soobin. Ito kaya ang tamang timing? Gusto mo ba ng soap? Maraming kanin, kung gusto mo pa sabihan mo ko, baling ni Soobin kay Yejun. Nagagalak ako na gusto mo ang pagkain, ani ni Soobin saka hinawakan si Yejun. Tila nangilabot si Yejun sa narinig. Saka napagtanto ni Yejun ang ginawa ni Soobin nang mapatingin siya sa kanyang lolo at lola. Bumaling siya kay Soobin, salamat honey, sambit ni Yejun samantalang pandidiri ang mutawi ni Yena. Pagkatapos ng almusal ay hinatid ni Yejun si Soobin, kahit pa Sabado ay may pasok siya. Natatawa na lamang si Yejun sa pagsisikap ni Soobin nang maaalala niya ang eksena nila kanina. Hindi makapaniwala si Yejun na tinawag niyang honey si Soobin sa harap ng pamilya niya. Hindi siya ganoon, kahit sa pamimili ay isip ni Yejun si Soobin. Kahit kasi walang pasok si Soobin sa trabaho ay naghahanap ito ng snacks at alak. Lasinggera, isip-isip ni Yejun at walang pag-aatubili na kumuha ng cheese para kay Soobin. Kinagabihan, habang kumakain si Yejun ay tumawag si Soobin. Kinakamusta kung nakakain na ba siya at sinungitan siya ni Yejun kung kailan pa siya may pake. Alam ni Yejun na meron ibang pakay si Soobin, kaya sinabihan niya ang dalaga kung ano ang kailangan. Alam ni Yejun na may get-together si Soobin at hindi niya matanggihan ang mga kaibigan na nais nila makilala si Yejun. Aminado si Soobin na hindi tatalab ang anyaya niya kay Yejun. Tinapat ni Yejun si Soobin na wala siyang plano na pumunta at huwag siya kulitin sa tawag. Napatigil si Yejun nang may narinig siya na boses ng lalaki na tawagin si Soobin. Nakikinig siya sa usapan sa kabilang linya ng inaanyayahan na maupo na si Soobin at meron pinaghanda. Nalubos naman tinanggap ni Soobin. Magpapaalam na si Soobin kay Yejun para patayin ang tawag nang tanungin siya ni Yejun kung nasaan lugar siya. Hindi mawala sa isip ni Yejun ang mga narinig. Tipong hindi iniisip na mag-anyaya sa isang babae na may asawa. At talagang tinanggap ni Soobin. Muling nagtanong si Yejun kung nasaan lugar si Soobin.
Nagtataka na napatingin si Soobin sa kanyang cellphone. Pupunta talaga siya, isip-isip niya. Samantalang, di mamutawi ang nararamdaman na excitement ng mga katrabaho ni Soobin na makilala nila muli si Yejun. Habang abala sila sa pag-uusap ay lumingon si Soobin na marinig niya ang pagbukas ng pinto. Si Yejun, na nakapostura at nakangiti. Maagap na nagpakilala ang isang lalaki na si Sungho kay Yejun samantalang nakatulala ang mga kababaihan. Soobin ulit. Sobra ba silang close para tawagin siya sa pangalan? Asar na isip ni Yejun. Nanggigil niyang inabot ang kamay ni Sungho at nagpakilala na asawa siya ni Soobin. Inalok ng babae na maupo si Yejun sa tabi nila ni Soobin, ngunit pinili ni Yejun ang maupo sa pagitan ni Soobin at Sungho. Bumulong si Yejun nang inulit niya kung ano ang kanyang suot. Pilyo sinabi ni Yejun na alangan na magsuot siya ng boxer lang. Sinita siya ni Soobin na pwede naman siya magsuot ng casual lang at hindi naman kailangan na maging cool. Ganun lang naman ang sinusuot niya sa tuwing magkasama sila sa bahay. Walang choice si Yejun kung hindi magsuot ng damit at tinukso pa niya si Soobin na kung nais ba niya na bumalik sa bahay upang sa gayon ay di siya na magsuot ng damit. Inis na minutawi ni Soobin sa isipan ang imahe ni Yejun na walang saplot. Naudlot sa pagbubulungan ng dalawa nang sitahin sila ng mga katrabaho ni Soobin. Puno ng galak at asaran ang pagtitipon nila. Lango na din sa alak si Soobin, samantalang panay ang tanggi ni Yejun sa alok sa kanya. Bigla siyang napaisip na kung bakit siya pumunta. Tutal ay mga katrabaho naman ni Soobin ang mga kasama. Bakit iniinom mo lahat ng binigay sa'yo na beer? Tanong ng katrabaho ni Soobin sa kanya. Kung hindi mo na kaya pwede mo tawagan ang Black Knight mo. Bakit ka mag-alala kung nandito naman ang asawa mo? Suhestyon ni Sungho. Nagitla si Yejun nang tawagin siya ni Soobin na honey. Huwag mong sabihin na gagawin mo ito sa harap nila. Shin Soobin, makahulugan na bulong ni Yejun sa sarili. Be Amwa Black Knight, panunukso ni Soobin. Napabuntong hininga si Yejun. Naiirita siya na pwede ba na umuwi na lang sila. Humirit pa si Sungho na kung tumanggi si Yejun, ay iinom ng dalawang baso ng beer si Soobin. Napatingin si Soobin kay Yejun. Hindi siya makapaniwala na hindi siya tutulungan ni Yejun. At sinabihan ni Soobin si Yejun na wala siyang kwentang asawa. Saka nilagok ni Soobin ang isang baso ng alak. Honey, bulong ni Soobin kay Yejun. Sa tingin ko masusuka na ako, sambit ni Soobin. Walang nagawa si Yejun kung hindi agawin ang isa pang baso kahit pa ilang beses na niyang sinabi na hindi niya gusto ng alkohol. Nagboluntaryo pa si Sungho na bubuhatin niya Yejun sakali na malasing. Ngunit nandidiri na tumanggi sa isip si Yejun at nagbanta na masisipa niya si Sungho sa oras na hawakan siya. Inamoy ni Yejun ang alak at hindi lang iyon basta na beer. Pinaghalong cocktail at soju. Diretso na ininom ni Yejun ang beer at baka sa mukha ni Soobin ang kasiyahan. At muling nag-alok ang mga katrabaho ng isa pang baso para kay Yejun. Nag-alala na sinabihan ni Soobin si Yejun na siya na ang inom, ngunit tumanggi si Yejun at sinabihan na ayos lamang siya. Marami ka nang nainom, tutulungan kita, sambit ni Soobin. Huwag na, tanggi ni Yejun. Tama na sa inom, dagdag ni Yejun dahilan para kiligin ang mga katrabaho ni Soobin. Ayos ka lang ba? Tanong ni Soobin. Hindi, amin ni Yejun. Nakakaramdam na siya ng pagkahilo. Anong klaseng pagtatapos ito? Sigurado sanay si Soobin sa isip-isip ni Yejun hanggang sa mawalan ng malay si Yejun. Na ikinagulat ni Soobin. Matapos ang pangyayari ay nagpasya ng magsiuwian ang lahat.
Bitbit ni Soobin si Yejun na lango sa kalasingan. Habang abala sa pagtawag ng masasakyan si Soobin ay ang paglapit ni Sungho para tumulong. Ngunit masamang tingin ang pinukol ni Yejun sa kanya at tinanggihan ang tulong ni Sungho. Ang pwede lang humawak sa akin ay ang asawa ko, pangbabanta ni Yejun. Gayon din sa asawa ko, dagdag ni Yejun. Mabuti kang tao pero huwag kang masyado mabait sa taong may asawa na. Tulad ng pagbabahagi ng iyong upuan sa kanya. Kabastusan yon, bulong ni Yejun kay Sungho sabay ngumiti na narinig niya lahat ng iyon sa tawag. Ikinatanga iyon ni Sungho hanggang sa napalayo na ang mag-asawa. Hindi maintindihan ni Soobin kung anong klaseng alalay ang gagawin niya kay Yejun. Dahil halos dagan na siya ni Yejun. Tinilapon ni Soobin si Yejun sa sofa nang makarating sila. Iniwan niya sa sala si Yejun para makapag-shower. Dama pa din niya ang pagkahilo pero naaalala niya si Yejun. Ano ba gagawin niya? Bilin nito na huwag siya pumasok sa kwarto nito pero inuusig siya ng konsensya na sumasakit ang likod ni Yejun kapag hindi nakakatulog sa kwarto. Tinawag ni Soobin si Yejun at sinabihan na magpalit na ng damit at magpahinga. Pero walang kibo si Yejun. I hate you, sambit ni Soobin habang hinila ang pisngi ni Yejun. Walang nagawa si Soobin kung hindi ang buhatin si Yejun. Inalalayan patungo sa kwarto ng binata. Nagbilin na hindi siya trespasser at kumatok siya sa pinto. Kung sakali magising si Yejun bukas at magalit na pag nalaman niya na pumunta sa kwarto ay siya ang pinakawalang utang na loob. Rinig ni Yejun ang mga atungal ni Soobin. Nahimasmasan na siya, gusto niya lang matulog kahit pa hindi na niya nagawa ang kanyang mga routine. Dama niya pa ang malapit na pangangatawan ni Soobin sa kanya. Ramdam ni Soobin ang pagod ng maihiga si Yejun. Na ang nais ay umalis na si Soobin. Nagtaka si Yejun kung bakit di pa lumalabas si Soobin hanggang sa naramdaman niya ang paghawak ni Soobin sa kanya. Ang unti-unti dinig ni Yejun sa pagbukas ng buttons ng kanyang polo. Hanggang sa baliktad na sila ng posisyon ni Soobin. Shin Soobin, bulong ni Yejun. Ha? Si Soobin na nabigla sa nangyari. Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Tanong ni Yejun. Naisip ko kasi na baka hindi ka komportable, kaya hinubad ko polo mo, sambit ni Soobin. Napatingin siya kay Yejun hanggang sa sinipa niya ito sa kaselanan ni Yejun nang mapagtanto ang tinignan ni Yejun. Ikinabigla iyon ni Yejun dahilan para mauwi sa aksidente. Sinadya mo talaga iyon. How dare you treat me like a pervert? Bakit mo hubaran ang isang lalaking lasing, galit na sabi ni Yejun. Iyon lang ang naisip ko na paraan. Hindi ka komportable, angal ni Soobin. Hanggang sa natahimik sila pareho. Kung iisipin, aksidente lang ang lahat. Pero umalma pa din si Soobin kung bakit nagpapanggap na lasing si Yejun. Nais niya malaman ang rason. Wala ka bang masasabi para sa sarili mo? Ikaw ba? Inis na tura ni Yejun. Naalala niya ang narinig na usapan sa pagitan ni Soobin at Sungho pero hindi makuha ni Soobin ang nais ipahiwatig ni Yejun. Kasal kang tao, umakto ka bilang asawa. Huwag mong subukang gawing tanga ang asawa mo sa lalaking iyon, tura ni Yejun. Ano? Kaibigan ko lang siya, angal ni Soobin. Paano magkaibigan ang isang lalaki at babae na pareho pa ng edad? Inis na sabi ni Yejun. Bakit hindi? Magkaaway nga tayo sa isa't isa, sabat ni Soobin. Kaibigan mo nga. Kasal ka na kaya pwede mag-ingat ka, tura ni Yejun.
Teka, di ba ikaw na nagsabi na pwede ako makipagrelasyon sa iba, makipaghiwalay sa'yo at magkapamilya, paalala ni Soobin. Pag naayos na ang lahat ng problema ko. Kahit hindi ka masaya, huwag kang magtatangka na magkamali hanggat ako ang asawa mo, banggit ni Yejun. Talaga? Ano ba mali ginawa ko? Bulyaw ni Soobin. Dahil tinanggap mo. Bulyaw ni Yejun. Hindi talaga makuha ni Soobin, ano ba tinanggap niya? Iyon ang parte na pinaunlakan ni Soobin na maupo sa tabi ni Sungho. Anong tinanggap? Tanong ni Soobin sa papaalis na si Yejun na wala ng pake na kausapin siya. Ano iyon? Sabihin mo. Habol na tanong ni Soobin. Nakakaburyo siya. Dapat pala iniwan ko siya sa kalsada, gigil na suntok ni Soobin sa unan. Samantala, hindi makapaniwala si Yejun na magagalit siya sa maliit na rason. Naalala niya ang aksidente na pagtama ng mukha niya sa dibdib ni Soobin nang sipain siya sa maselan na bahagi. Aksidente lang ang lahat, mutawi ni Yejun. Kinabukasan, hindi nakatulog ng maayos sa sama ng loob si Soobin. Tinignan niya ang refrigerator para sa almusal nila. Walang kanin at tanging tuna at instant curry at dilata ang meron. Ito lang ang kinakain niya. Isip ni Soobin. Napansin ni Soobin ang isang cheese. Mukha yon mamahalin kaya nagplano si Soobin na kakainin niya iyon mamaya para sa snacks. Hindi alam ni Soobin na binili iyon ni Yejun para sa kanya. Nang makapagluto ay dinalaw ng konsensya si Soobin. Alam niya di maganda ang nangyari kahapon sa kanila ni Yejun pero masama naman siguro na magluluto siya ng pagkain para sa kanya lang. Narinig ni Soobin ang pagbubukas ng pinto. Si Yejun na buong akala ni Soobin ay tulog pa pero sa tingin niya ay galing sa workout. Nagkatinginan sila ngunit pinigilan ni Soobin si Yejun. Inaya niya na kumain, hindi iyon inaasahan ni Yejun. Tulalang tinignan ni Yejun ang pagkain na hinanda ni Soobin. Nagpasalamat si Yejun, sanay siya na gawin ang lahat ng mag-isa pero ngayon, kasama niya si Soobin kumain ng almusal. Iba ang pakiramdam ni Yejun samantala si Soobin ay titig sa natulo ng butil ng tubig sa katawan ni Yejun. Hanggang sa pareho pumasok sa isip nila ang nangyari kagabi. Ano ang gagawin mo ngayon? Tanong ni Soobin. Bakit? Tanong ni Yejun. Makikipagkita ako kay Lola, kung may oras ka pwede mo ko samahan, suwestyon ni Soobin. Sa tingin ko magugustuhan niya na magkasama tayo. Napatingin si Yejun kay Soobin, nagtaka ang dalaga kung may dumi ba siya sa mukha. Ito ang unang beses na makakapagpahinga ka pagkatapos ng kasal natin, sabi ni Yejun. Ipinagtaka iyon ni Soobin. Gusto mo pa din siya makita kahit araw-araw na kayo nagkikita? Tanong ni Yejun. Hindi ko ba pwede gawin? Ikaw na nagsabi na dapat maging mabait ako sa lola mo, sabi ni Soobin. Hindi ko sinabi na lagi mo gawin dahil lang sa tungkulin mo. Maayos ka naman magtrabaho kaya magpahinga ka na lang, sambit ni Yejun. Hindi mo ba siya gusto makita? Tanong ni Soobin na itinanggi ni Yejun na hindi sa ganoon. Eh di walang problema, pupunta ako dahil gusto ko, masayang ani ni Soobin.
Nang matapos kumain, ay nagboluntaryo na maghugas ng mga pinagkainan si Yejun, natural ay nagluto si Soobin at dadalaw pa siya sa lola. Alam mo, hindi magandang ideya na laktawan natin ang F C dahil lang sa nag-away tayo kahapon, suhestyon ni Soobin. Sandali, hindi ka ba nagsusuot ng apron at gloves kapag naghuhugas ng plato? Tanong ni Soobin. Kaya ko, tanging tugon ni Yejun. Naghuhugas ako kaya hindi ko mahahawakan kamay mo, dagdag pa niya. Ayos lang. Ikaw mauna, sambit ni Soobin. Maraming salamat sa pagkain. Honey, diretso na sabi ni Yejun. My pleasure, nakangiti na tugon ni Soobin. Salamat sa paghuhugas ng mga plato. Sweetie, sambit ni Soobin sabay tapik sa puwet ni Yejun. Bakas ang madilim na aura ni Yejun samantalang patakbo na tumungo si Soobin sa hagdan. Bakit? Sumubsob ka nga sa dibdib ko kagabi. Turan ni Soobin. Ibig sabihin gusto mo, nanunukso na ani ni Soobin. Masayang nagpaalam si Soobin kay Yejun. Babalik siya bago maghapunan para sabay silang kumain. Ngunit nananatili ang madilim na aura kay Yejun. Nagsusungit kung kailan pa sila sabay na kumain ni Soobin. Hindi natin kailangan kumain ng kanya-kanya, lalo na sa iisang bahay lang tayo, sambit ni Soobin. Walang saysay na kumain tayo ng magkasama, masungit na turan ni Yejun. Walang masabi si Soobin. Marahil masama ang loob ni Yejun nang tapikin niya ang puwet nito kanina. Ikinainis ni Yejun ang mulilang pagbanggit ni Soobin. Masama talaga loob mo. Natatawang sabi ni Soobin pero hindi nagustuhan ni Yejun. Ano ka ba? Natural lang iyan sa mag-asawa, turan ni Soobin. Nabigla si Soobin sa paglapit ni Yejun sa kanya. Sabihin mo ulit, utos ni Yejun. Anong natural? Sa mag-asawa? Ano ka ba? Nagbibiro lang ako, pilit na waksi ni Soobin habang pilit na umiiwas mapalapit kay Yejun. Hindi ako nagbibiro dito, seryoso ni Yejun. At mas lalo na lumapit si Yejun. Alam ko ang kaibahan ng biro sa totoo, tugon ni Yejun. Pwede bang wag kang lumapit? Sigaw ni Soobin nang idiin siya ni Yejun sa pader. Bakit? Bukod sa pagtapik mo sa akin at pagsobsob ko sa'yo. Ano sa tingin mo ang hindi kayang gawin ng magkarelasyon? Bulong ni Yejun. Pag ginawa mo pa ang ganitong bagay, ipapakita ko sa'yo kung ano ang totoong ginagawa ng mag-asawa, pagbabanta ni Yejun. Natulala lang si Soobin hanggang sa lumaki na ang pagitan sa kanilang dalawa ni Yejun. Walang pag-aatubili na tinadyakan ni Soobin ang paa ni Yejun. Sa tingin ba niya matatakot siya kay Yejun? Sabay takbo palabas si Soobin. Nagbibiro lang si Soobin dahil nais niya mawala ang nangyari kahapon pero hindi niya akalain na mababaliw siya sa nangyari. Dapat ay maging alerto siya lalo na at naging malapit na sila ni Yejun. Simula nang magsama si Yejun at Soobin ay expected na ni Yejun ang ganitong akto ni Soobin. Pero di niya pa din matantya si Soobin, gayon pa man hindi maikakaila ni Yejun na natutuwa siya kay Soobin. Masayang binati ni Soobin ang lolo't lola na nasa bakuran. Sinabihan pa siya ng lolo na dapat ay nagpapahinga siya dahil day off ni Soobin. Ngunit nanaig pa din ang nais na makita sila ni Soobin. Binati din ni Soobin ang butler na si No. Kinamusta ni Soobin ang lola at kung nasaan ang mga kasamahan sa bahay. Mga nag-aliw sa labas at tanging silang mag-asawa ang naiwan sa mansyon.
Kaya di nagtataka si Soo-bin kung bakit nakakadama siya ng lungkot. Naisipan ni Soo-bin na dapat mag-enjoy din sila. Nais ipasyal ni Soo-bin ang lola at lolo sa malapit na park para makalanghap ng sariwang hangin. Pinaalalahanan pa ni Soo-bin ang butler na huwag mag-alala at papasyal lang sila. Nang may tumawag kay Butler No at siya naman pagdating ni Yejun. Binati siya ni Butler No at aminado si Yejun na nabuburyo siya sa bahay kaya naisipan niya na sumunod sa park. Ngunit iba ang nasa isip ni Butler No, marahil ay gusto makita ni Yejun ang asawa. Ang ganda ng lagayan niyo ng inumin, sabi ni Yejun kay Butler No. Regalo ito ng asawa mo, sambit ni Butler No. Asawa ko? Ulit na tanong ni Yejun na ikinangiti ni Butler No. Masaya ako na sumunod kayo dito, napakaganda niya pati ang kanyang kalooban, puri ni Butler No kay Yejun. Aminado siya na pag tinitigan niya si Soo-bin na nakangiti ay lalo itong gumaganda. Hindi niya maitatanggi na ngayon niya lang nakitang tumawa ang kanyang lolo. Balita ko, fan kayo ng lola ko noon mga bata pa kayo, ani ni Yejun. Natawa si Butler No, naalala niya ang ugali ng lola ni Yejun. Para kasi isang tigre ang lola at goblin ang lolo ni Yejun. Nagbago silang dalawa nang maging mag-asawa sila. Hindi akalain ni Butler No na mapapalambot ni Soo-bin ang puso ng dalawang matanda. Masaya siya na naging miyembro ng pamilya si Soo-bin. Hindi iyon maitatanggi ni Yejun. Kahit si Butler No ay pansin niya ang pagbabago kay Yejun. Napansin ni Soo-bin si Yejun. At masaya niya itong kinawayan habang pabalik din na tumugon si Yejun.